Yan kuya, yung blue yun na punit na yon, yun lang yung papalitan natin. Ito okay pa to, hindi magagalawin yan. Ah, napunit na rin pala yun. Oh. Yan, pero hindi na muna gagalawin to. Yun na lang muna, tanggalin niyo muna yung napunit na yon. Tapos ganyan din ang magiging posisyon niya kuya. Nakailalim din siya dito. Nakailalim din siya diyan. Tapos siguro may sasagad na yun doon, eh, malapad yan. Eh, yung panali. Ay, may hagdan ka ng dala? Ayan, maganda. Papasok mo ni mga kambing para hindi kayo sagabal. Hindi makasagabal. Yan guys, papagawa na tayo ng tolda. Teka, pasok mo muna rito. Pasok muna natin mga kambing. At hindi sila pwedeng lumabas at maulan. Ganyan muna kayo, kakain kayo mamaya. Ah, dito. Pasok muna ron. Ayan. Tapos kaya ano, pakibatak nyo to ah. Batakan nyo, oh, ano, lumundo na eh. Paano ba yan? Ah, nakasapaw pala yun sa ano. Ingatan nyo na lang yung ito. Medyo marupok na rin to eh. Ingatan nyo na lang na ano, hindi maano. Nadali na rin guys oh. Punit na rin oh. Wala talagang tibay na maasahan sa ganitong ano guys. Sa ganitong sako. Hindi na ako uulit sa ganito. Ayoko na ng ganito. Wala pa, ano, isang buwan lang yata ito. Punit na kaagad oh. So talagang kung maglolo na tayo, yung ganito talaga guys. Ito yung nabili ko sa ano guys oh. Nabili ko sa Shopee. Yan, ito. 1.6 po yan. Parehas na parehas pong size nito. Yan, parehas na parehas na size. Ito po ay 12 by 18 yata. Hindi ko masyado matandaan pero mga ganun, 12 by 18. Parehas lang yan. 1.6 sa Shopee. Ito ay 2.5 ko nabili dito sa bilihan dito sa malapit sa amin. So, mas mahal talaga, mas mura sa online. Ayan o. So, sabi ko ingatan to para ano, makatagal man lang ng mga ilang araw pa. <laughs> Bago to mawasak. Anyway, ito namang tolda na to, hanggang dito yan eh guys. So ayan o. Hanggang dito yan eh. Ito parang pinangsapaw lang to eh. Para lang yung tubig ay tuloy-tuloy doon. Ayan. Ayan o. Tanggal ko na. Tapos ito pinababatak ko to.
O, ayan na guys. Okay na. Ayan, so yung pong kulay dilaw na yon, yun po yung nabili natin sa Shopee na bagong tolda. And then ito po yung dating luma. Dating luma. So magka-size po yan guys, oh. Oh, parehas na parehas lang, oh, biruin nyo. 1.6 sa Shopee. 3.8 ang original price dito, pero natawaran namin ng 2.5. Pero mahal pa rin. Uwa, lastik na yan. Akala ko nakadali na kami nung tumawad kami ng 2.5. Tuwang-tuwa pa naman ako. Sabi ko nakadali ako. Yung pala ako ang nadali eh. <laughs> 1.6 lang pala sa Shopee. Ayan, so ito. Tapos na nila yung tolda. Ito na yung walang kwentang laminated na sako. <laughs> Walang kwenta. Isang buwan lang guys. Wow, lastik na yun, oh. Wasak na. Then ito, oh, pinatapalan natin ng additional na yero para mas mataas po yung yero kasi ililipat po natin dito yung mga brooder, yung mga kulungan natin ng manok. Yan, lahat yun. Lahat yun ay ililipat natin dito kasi nangangamoy guys. Nangangamoy. Ayan oh. Nakita nyo ba yung, yan po yung area ng mga manok natin, yung may blue walang kwentang laminated na sako. <laughs> Ang laki ng hugot, ang lakas ng hugot ko guys. Kasi ayan, sayang yung pera, pero ganyan talaga. Ayan. So yun, ayan po yung mga kulungan natin ng manok, ng mga sisiw, mga brooder. Nakakahiya kasi dito kay Jan Jan, yung anak to kasi nung may-ari ng lupa ni Ate Gigi. Although may mga manok din sila, kaya lang kasi napapansin ko sumusobra po amoy ng mga ano ko nung sa akin kasi nga yung silong po, mamaya papakita ko yung silong ng mga brooder na ipon yung ipot dun. So kahit takpan ko na takpan ng kusot, umaalingasaw pa rin guys. So yan, nakakahiya. So nag-decide ako na ilipat dito kasi may space pa naman dito. Yan, hindi pa naman natin napapalagyan ng papag. So dito ko muna ilalagay. Ngayon ko lang naisip guys <laughs> na dito ilagay. Kasi ang unang plano ko ay dun sa mga pato. Pero nakita ko kasi ang ganda nung sakop ng tolda guys, oh. Sakop na sakop lahat eh, oh. Saradong sarado na lahat yan, oh. Sagad yan. Sagad yan, oh. So may silong na sila dito, mas maganda silungan nila dito. Kahit maputik yung lupa, nakakulong naman sila, elevated naman sila. So okay lang, okay lang 'yon. So dito natin ililipat para kahit mangamoy ay okay lang, malayo po sa kabahayan. You know? And pinalalagyan natin ng yero para additional security para sa gabi. Pero maglalagay tayo ng ilaw dito. Yung isang solar light nga natin ay dito natin ilalagay para si Jasper. Nandun kasi si Jasper, hindi ka naman po pwedeng i-pull out si Jasper doon dahil nandun ang mga breeders din natin. Pero tanaw naman ni Jasper yan dito. Yan yung aso naman na yan eh, pagka may kumakalos ko si alerto naman yan. Ayan. Ayan, si Dagul.
Ayan guys, so mamaya ay maglilipat na kami. So pinalinis ko na rin dito sa likod. Ayan, pinalinis ko na para mamaya lipat kami. Ayan guys, oh, yung aking chief of security. So, tinitignan niya na, sabi niya, sa loob-loob niya, wala stick na yan. Madadagdagan na naman ng babantayan ko. <laughs> Ayan, nag-iisip na siya, paano ko kaya babantayan lahat to? <laughs> Ayan, si Jasper. Yep. Ah, Jap, pinaplano mo nang gagawin mo, ah, Jap. Ayan guys, ito sinasabi ko. Oh, ayan. So ito po ang problema natin dyan. So ang taas na ng mga kusot. Yan, kasi patong ako ng patong araw-araw. Wala pa rin, nangangamoy pa rin talaga. Ayan oh. Ayan oh. So ito, lahat ito ay ililipat natin sa likod. Yan, lahat yan. Lahat ng kulungan na to nakawayan. Ito, itong tatlo. Tatlo lang pala, lahat ako ng lahat. Tatlong piraso lang. <laughs> Tatlong piraso lang. Ayan, so pati itong sa Shamo ay lilipat natin. So itong area na to ay parang magiging breeding area na lang talaga. Na yan, nakaganyan. May mga breeding pen na ganyan. Ayan. Kasi yan, at least yan, nagkakalekay-kalekay sila guys. So hindi po napopondo yung dumi nila dyan. Nagkakalekay-kalekay sila, so nadudurog, humahalo sa lupa. And po pwede rin po nating walisan tuwing umaga. So yun po, mas madali po i-manage. Unlike ito kasi, talagang continuous po ang droppings na ipon na pupondo, nagbabasa. Kaya po nag-aamoy sila. Nangangamoy, umaalingasaw. So yun, so ito guys, mamaya evacuate kami. Ilipat po lahat sa likod sa area ng kambing. Ayan, okay na kaya na. Ito, so lipat lang natin. Buhatan nyo na lang. Ito, lagay nyo lang doon. Patong nyo lang doon sa ano kaya sa may lapag ng kambing. Ayan guys, napalipat na natin. Yo, okay lang matapon yung tubig. Ayusin ko na lang mamaya. Evacuate, pati yung mga shamo natin. Lipat sa likod. Ayan. Yan po yung mga sisiw natin, no? Ayan. Yung mga Shamo and Kabir na sisiw. Sige, okay lang. Tubo na mauli yan. Ayan. And then ito, papapala ko mamaya. Isasaboy doon sa mga Madre de Agua para totally malinis yung pinag-alisan at mawala yung amoy. Ayan.
Napakaputi kasi ngayon guys at ulan na naman ng ulan. <laughs> Nawasak yung gate. Oh, wala. Nadulas si Kuya na atoy kanina eh. Na ano eh. Yan, sa hagdan. Sa hagdan. Tapos baba kayo ulit doon sa hagdan. Kaya ba? O mas masikip yun, hindi kakasya dyan eh.
Kaya ba? Tumulay dyan. Ha? Kami tumulay. Ikaw.
Hindi, ano, akit yung isa doon muna, iangat nyo. Kaya ba? Teka, tulong ako. Ayan guys, last one. Yung kulungan po ng mga shamo, nagwawala yung shamo. Okay, okay lang yan. Yan. So, tatlong kulungan yung inilipat natin. Ah. Yan, ako taga Saloron guys eh, kaya napuputol yung video natin. Ako taga Salo dito sa taas. Nailipat na namin. So, dito sila sa likod. Eh, hindi ko pa na i-ayos talaga yan. Lalapatan ko pa ng bato sa ilalim. Pero yan, ito na sila. Yan. Dito na po muna yung ating mga kulungan ng manok. And pinapapala ko nga yung kusot doon. Ayun, ayun o. Pinapapala ko. And then pinatatamba ko na lang dito. Ayun o. Para magsilbing pataba. At para totally maalis yung amoy doon na ano. Kasi ano na eh, umaalingasaw na talaga. <laughs> Yan. Ayan o. Kusot yan. Galing yan dito yun sa furniture. Furniture shop. Ayun, yung maingay na yan. <laughs> Maingay na yan. Ayan, nakakahingi tayo dyan. Kaya lang, Y effect guys. Y effect. So parang isang araw lang. So kailangan araw-araw tayo maglagay niyan. So hindi naman po pwedeng ano, mapondo na mapopondo. Araw-araw naglala. Oop! Oh, nadulas. Yan, nadulas pa. Napakadulas kasi ng ano. Grabe yung dulas. Ayan. Okay ka lang? <laughs> Nadulas eh. Ayan. Yan, patagin mo lang kuya. Para ano. Pero dapat makudkod kuya yung ano, yung may mga tae. Ayan. Ayan oh. Pero yung ano na yun eh, no? Compost na yun, no?
And anyway, matutuyo naman yan kasi wala nang ano, wala na tumatae. So, mga ilang araw lang yan, matutuyo na yan. Yan. Ah, yan ka pala nailagay. <laughs> Yung dog town natin, oh. Ay, mamaya ayusin natin, magulo pa. Hayaan ko na lang muna silang tapusin yon bago ko ayusin. Yan, so pinapaubos natin lahat to. Yan. Kailangan matanggal lahat yan para pumatag ba at malinis natin na maayos talaga. Ayan guys, ginabi na naman tayo. Ayan, so ngayon po ay pasado alas 6 na. So ito, update ko kayo dun sa ginawa nilang tolda. Pero ito, pakita ko muna yung ating ilaw. Ayan. Yung ating mga yobabs, ay hindi pa kumakain yan guys, kaya nag-iiyakan. Kaya so, ikot ko muna kayo bago ko sila pakainin. Ayan, para matapos na yung ating vlog for today. Ayan, si Basha, gutom na gutom na. Gutom na gutom ka na ba siya? Ayan, so ito. Ayan oh, guys, ang liwanag oh. Ang liwanag. Liwanag ng ating ilaw. Ayan. Ayan, ikutan natin guys yung kambingan at naikabit ko na rin yung solar light doon para makita nyo. Kaya lang, mahina pa yun kasi wala pang karga yon. Ngayong hapon ko lang na ikabit at hindi pa masyadong maaraw ngayon, makulimlim, kaya wala siya masyadong karga. Yan, ito yung manukan natin, oh. Oh, so cleared na guys, oh. Cleared na, wala na rito yung mga, wala na yung mga kulungan ng manok. Yan, nandun na. Ay pull out na natin lahat. Yan. Yung kagandahan na may ilaw guys, oh, kahit gabi na, ayan oh. Nakakain pa rin sila. Nakapagpapakain pa rin tayo kahit gabi na. Ayan oh, nauubos nila oh. Nakabibigay ko lang yan ngayon kahit madilim na, ay napakain ko pa rin sila. Yan, kasi may ilaw na tayo. Yan. Boss. Yan oh, ubos yung mga pagkain nila guys oh. Ubos. Yan. So ito, yung ilaw natin dito sa manukan. Yan, and yan, maliwalas na. Wala na yung tatlong kulungan natin dito. At nandun na. Kaya tara, puntahan natin bago tayo magtapos para makita nyo kung paanong setup ang ginawa namin. Dilim mo guys, oh. Napakadilim oh. Ayun, oh. Pero nakakita nyo ba yan? Ayan, yung ilaw na yan. Yan yung kambingan natin, oh, di ba? Napakadilim sa paligid. Pero may ilaw tayo sa kambingan. Yan, tara, lapitan natin. Ayun, oh, pero nakakita nyo ba yan? Ayan, yung ilaw na yan. Yan yung kambingan natin, oh, di ba? Napakadilim sa paligid. Pero may ilaw tayo sa kambingan. Yan, tara, lapitan natin.
Ayan na guys, nakaabang natin mga kambing. And ayun yung ating ilaw. Ayan oh, may ilaw na tayo. Nakaabang sila kasi hindi pa rin sila kumakain ng feeds. Yan. So, ito pa lang yung pellets nila. Oh. Papakainin pala natin guys. Ayan. Doon na, doon na. Doon na. Kakain na kayo, doon na. Guys, oh. Oh. Ayan, ito na yung ating mga kulungan, oh. Yan ating mga manok. So, kasalukuyan pala di kumakain. Yan, oh. Kasalukuyan pala di kumakain yung ating mga sisiw. Yan. Ayan. Nakakain sila ngayon kasi may ilaw nga. Ayan, oh. Ayan, mamaya ikutan natin. Teka, papakainin ko lang itong mga kolokoy na to. At nanggugulo. <laughs> Ayan na guys. Ilaw natin, hindi masyado maliwanag talaga oh. Pero yan, liliwanag din yan pagka nakarga ng araw. Ayan. Ayan, si Dagul. Yan, maganda talaga may ilaw guys oh. Kahit late na, gabi na, ay nakapagpapakain pa rin tayo. Ito si Mengmeng. Si Mengmeng kasi ay salbahe ito eh. Pag kumakain, so kailangan solo siya. At nanunuwag siya. Kaya ano, ikinukulong ko siya pag kumakain. So ito guys, teka, flex ko lang pala muna. Ito yung panel natin guys. Ayan. Sorry, madilim na. Ayan. So gumawa tayo ng kahoy. Yan, na lagayan niya. And then ito, nakapako yan. Nakapako yan. Tapos may ano yan, na alambre. Nakapako and then may alambre. Yan. So yan. Medyo nakaslant po siya. Ayan oh. Nakatingala. Ayan. So yun po yung panel natin. And then ayun yung cord. Ayun yung cord. Pupunta rito sa ilaw. Ayan. So ito yung ilaw natin. So dito ko siya pinosisyon guys sa mas lamang yung manok. Ayan. Kasi nga pagka gabing ganitong pagkakataon na ginagawi tayo, para mapapakain ko pa yung mga manok. So nakatutok sa kanila yung ilaw. Ayan. Sakop naman guys, oh. Liwanag pa rin, oh. Ayan, oh. And ito nga yung tolda guys. Ayan, oh. Ganda ng ano. Maganda to nabili ko guys na tolda, napansin ko. Mas maganda dito sa una namin nabili. Ito. Mas maganda dito sa una namin nabili na ano, na 2.5. Ito 1.6 sa Shopee, oh. Parang mas maganda, mas makapal ba? Yan, oh. Yan po. So yan, matibay na yan. Sagara na yan doon, sagara na. Kaya yung mga manok natin dito ay safety. Safety yan. Ayan, oh. Bababa tayo.
Yan. Putik na guys, oh. <laughs> Paputik na yung hagdan kasi dito maputik dito. Pero ito guys, pagkatagalan na ito, yung putik na yan, hindi naman na siya basang-basa talaga, malambot na lang. Yan ay matitigas na rin yan guys kasi itong area na to ay hindi na mababasa. Hindi na mababasa gawa ng ayan, oh, may tolda na tayo. So hindi na siya mababasa, and then may kanal yan palibot. Sa labas ay may kanal yan. So hindi po aagusan ng tubig. Kaya ito, titigas siya kalaunan. Yan, may mga ano yan. May mga kanal yan sa labas diyan. Ano? Ayan oh. Ah, ayun oh, kita niyo ba? Ayan, kanal yan. Palibot yan guys, palibot. Ayan. So ito sila, ang ating mga manok. Yan, ito ay ililipat ko na rin sa mas malaking kulungan at masikip na sila gawa ng ano na, bibilis na lumaki. Mga kabir kasi ito, saka shamo, tatlong shamo, and then pure kabir na lahat. Bilis na lumaki. September 26 lang ito na hatch eh, oh. Ngayon eh, ano na, ang lalaki na. 1 month, magwa 1 month. Oh, magwa 1 month pa lang. Lalaki na. So ililipat natin sa mas malaking kulungan. Ayan. Ayan. Inaayos ko lang kasi yung ano, pagpuposisyonan nga ng ano, kulungan gawa nung doon nga kasi ay although hindi nagrereklamo yung aking katabi na si John John, yung anak na may-ari ng lupa, hindi nagrereklamo yan sila. Kaya lang syempre sa sarili natin, naaamoy natin yung mga kulungan natin, naaamoy natin eh. Mabaho talaga guys, maalingaw. So kahit hindi sila magreklamo, parang it's a ticking time bomb. <laughs> Ticking time bomb na anytime ay pwede sila magreklamo pag hindi na sila nakatiis syempre. Kaya inunahan ko na sila. <laughs> Kala nila maunahan nila ako. Inunahan ko na sila. Nilipat na natin dito. Ayan. So ito na yung ating mga kulungan. Mga shamo natin. Ito guys, oh. Oh, again, for sale po ito mga to. Oh. Ayan, yung ating mga shamo chicks. Ito po ay 1 month and going 2 weeks na po. Yan, apat po ito na for sale. Ayan, oh. For sale na po yan. Ayan. Baka inyo pong maibigan, PM lang po kayo. Ayan. Ito ba? Sisa. Ayan, ito. Ayan. Yan yung mga pambenta natin. Kaya lang dito guys, kailangan may katol talaga. Ayan, ayan yung katol natin, oh. Ayan. Dragon Cat Hole. Lamok siguradong tape hook. <laughs> Ayan yung mga kabir natin at saka yung shamo. Ayan.
Up. Yeah. Okay, so alright. So yan po. Yan po ang aking update. So ito na po magiging area natin ng mga brooder. Yan, at least ay nasa dulo tayo. Malayo sa kabahayan dahil dito naman sa likod ko ay gubat yan. Wala namang kabahayan dyan. So ito na po magiging brooding area natin para iwas amoy. And then andun yung mga breeders natin. Yung mga breeders naman kasi is madaling i-manage yan. Madali po i-manage yan. Hindi sila masyado namamaho. And ayan po yung ating ilaw. Naikabit na. So kompleto na po yung ating setup ng solar lights. Yan, so observe natin kung maganda performance nito. And then saka tayo magdadagdag. Ayan, pero ito, at least ay nailawan na halos lahat. Yung babuyan, yung mga importante ay nailawan na. Yung mga importanteng area ng ating farm ay nailawan na. Ayan, so ito plano nga po natin magdagdag ng kulungan. Siguro po pwede pang ayus-ayusin to kasi may space pa dyan. May space pa, makapagdadagdag pa tayo. Ayan, pero at least ay naiayos na natin dito. Ayan po. Ayan guys. Ayan, so medyo mahina pa talaga yung charge ng ilaw natin. Ayan, kasi nga makulimlim kanina at walang araw. And halos hapon ko na rin siya na i-set up. Pero ayan oh, at least ay maliwanag na po yung ating kambingan. Pero talo siya ng noo ko, wala siya sa noo ko. <laughs> Ayan, so ayan po yung ating munting kambingan. Pero liliwanag yan guys sa was makargahan. Yan, so maraming salamat po sa inyong panonood guys. And muli, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga solid kabokals and sa mga silent viewers sa patuloy niyong suporta. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Ayan guys, nakita niyo ba yung usok ng aking katol? Yan, napakalamok kasi dito. <laughs> Kailangan natin may katol. So ito, Dragon Katol. Lamok siguradong tapok. <laughs> So hanggang dito na lang. Sana po ay nag-enjoy kayo. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!